Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
No? Ngayon, dakuhan naman po natin, Doc Jean, kasi syempre, hindi lang naman po ang focus natin dito yung alamin kung ilan po yung Filipino senior citizens natin at kung ano po yung mga sakit na kanilang nararanasan. Gusto naman din po natin malaman yung mga ginagawa naman po ng inyo pong agency, ang National Commission of Senior Citizens, para naman po sa mga Filipino elderly natin. Kasi ang gaganda po ng mga projects niyo, Doc Jean. Kahapon nga nakita ko may Digital National Senior Citizen ID na, no? Napaka-exciting po ng mga bagong programs na ito. So yun, pwede niyo po bang ibahagi sa amin itong program para sa mga Filipino elderly na may Alzheimer's, dementia, and other elderly po na diseases, Doc?
Alam mo, Bea, maganda yung tanong mo na yan. Kasi dati-rati, hindi natin pinapansin na tumatanda pala ang Pilipinas. Kasi nga, ang pakaakala natin, nako, very prolific yung mga pamilya, ang daming mga anak, maraming kabataan.
Yes.
Subalit, ito ay katotohanan ha. Meron tayong 12 million na older person sa buong Pilipinas. At sabi nga dyan ay 7.5% to 8.3% ng total population ng Pilipinas na Pilipino ay nakatatanda, 60 and beyond. So tama po, at sundan ko yung sinabi po ng Commission on Population Development. Sila yung POPCOM dati eh. At yung kanila pong USEC, sila USEC Bersales, at lahat po ng kanilang mga kasamahan dyan. Meron tayong ugnayan sa kanila upang magkaroon ng pagtutulungan. Ang problema nila ay population. Ang amin naman ay ang mga nakatatanda.
Yes. Opo.
So kailangan pagdugtungin natin yan. Alam mo ba, siguro pag sila ay naging bisita mo, pwede mo silang tanungin, merong tinatawag na demographic dividend at mababa sa Pilipinas. Ibig sabihin noon, mas marami dapat para magkaroon ng magandang dividendo, mas marami dapat na yung working force natin ay mga kabataan pa. At dapat ay sila ay nagbibigay pa ng tulong para sa ating ekonomiya. So tayo sa komisyon, ang inaalagaan natin yung mga nakatatanda. So kung titingnan mo, Bea, dahil nga nakita ng ating pamahalaan na kailangan pala ng isang sektor na tututok dito.
Okay.
So ginawang batas at na-create ang komisyon, NCSC. At ito ay noong 2019. So nung ito ay nabuo, tayo ay naatasan ng dalawang mandato.
Okay.
Una, polisiya, para masiguro natin na tayo makikipagtulungan sa iba't ibang ahensya at saka sa ating mga policy makers para sa mga batas, no? At mga benefits na para sa ating mga nakatatanda. Subalit sa isang Banda, kailangan tutukan yung pag-implement ng mga programa kagaya nitong para sa dementia awareness.
Yes.
So para dito sa ating wellness na programa for mental well-being, kasama natin ang iba't ibang mga medical specialty societies. Kasi sabi nga natin, kung ang ahensya lang, hindi namin kakayanin. At ang mga eksperto, kailangan namin sila onboarded. So tayo'y nagagalak na kasama natin ang Alzheimer's Disease Association of the Philippines at magkakaroon tayo ng mga awareness trainings at saka mga advocacy sa darating na Oktubre.
Yes.
Kasi ayaw ko sila galawin ngayong Setyembre at ito ay anniversary nila daw eh.
Okay.
So, ang usapan niya, opo, so kailangan sa Oktubre kasi para libreng-libre na sila na tututukan natin, ibaba natin sa pinakaibaba sa pamamagitan ng ating mga SC3Cs or ang ating community-based care centers for seniors.
Okay, busy sila, ma'am. <laughs>
So magkakaroon tayo niyan sa Oktubre.
Okay.
Pangalawa, kasama natin ang Institute for Dementia Care Asia. So sila naman si Dr. Jackie Dominguez kasi meron silang isang sayaw. Alam mo ba, Bea, may sayaw sila na ang tawag ay Indak.
Wow. Zumba ba yan, ma'am? <laughs>
Oo, Indak. Alam mo ba yung sayaw na yan ay nagtuturo sa ating mga utak, sa ating mga nakatatanda, para sila ay hindi makalimot at matandaan nila yung kanilang ginagawa. So, we are partnering with all of these agencies. Kasama natin yung iba, no, nasa Philippine College of Geriatric Medicine. Meron din naman sila programa on wellness and mental well-being ng ating mga senior citizens. Gusto natin i-enhance yan. Kasama pa nga natin, Bea, dapat ang ating mga espesyalista na masiguro natin na yung depression, yung anxiety, yung isolation, ma-address natin sa pamamagitan din ng iba't ibang programang inilulunsad natin.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!